Hello guys, magandang araw, magandang buhay. Flex ko lang po yung saging ko nung galing sa Batangas. Bigay ni nanay ko. Ayan po siya, oh, hinog na. Ayan, ayan yung saging na tatlong piling. Hinog na siya, oh. Oh, ang ganda. Kahit tatlong piling lang siya, guys. Ay hinog na, oh. Kahit maliliit, hindi ko na po yan bibilhin. Oh. Oh, ang ganda ng pagkahinog. Mm-hmm. Ayan na, oh. Gusto nyo, guys? Hala, pwede na kayong pumitas ng saging. Ayan. Ang cute, ang liliit. Mm-hmm. Banana. Ang ganda ng pagkahinog. Dilaw na dilaw. Ayan, guys. Oh, ayan siya, oh. Diba? Ang liit-liit niya, no? Ang liit. Ayan, ang cute, cute, cute. Oh, sino may gusto, guys? Kuha na. Thank you sa inay ko. Hindi ko na po yan bibilhin. Thank you rin sa kumuha, sa kapatid ko. Ayan na, oh. Hinog na yung kinuha ko sa puno. Ang tamis-tamis, natikman ko na. Thank you guys for watching. God bless us all. Don't skip my ads. Thank you.